Once and for all, hiwalay ba kayo ni Billy Boy?
Hindi, hindi talaga, Tito Boy.
Tuluyan nang binasag ni Coleen Garcia Crawford ang kanyang katahimikan patungkol sa usap-usapang hiwalayan umano nila ng asawang si Billy Crawford. Sa panayam sa kanya ni Boy Abunda sa programang Fast Talk with Boy Abunda, diretsahang tinanong kay Coleen kung mayroon bang katotohanan ang lumabas na balita. Saad ni Coleen ay walang nangyaring hiwalayan sa pagitan nila ni Billy. Ngunit mayroong mga pagkakataon noon na umabot sa puntong nais na niyang makipaghiwalay, ngunit hindi ito pumayag sapagkat nais nitong maayos nila ang isyu kaysa maghiwalay. Ayon kay Coleen ay nais niyang hiwalayan si Billy noon ilang beses na, hindi dahil sa mayroon itong nagawang mali, ngunit dahil sa kanyang ugali na nais sumuko kapag pagod na sa isang bagay. Sa kabutihang palad ay naipakita sa kanya ni Billy ang kahalagahan ng commitment at huwag pagsuko kapag nahihirapan sa sitwasyon na nagagamit na rin niya ngayon sa kanyang trabaho bilang aktres. Pahayag ni Coleen, hindi, hindi talaga. Never kaming nag-break. There were a lot of instances na parang almost pero not really, kasi hindi siya pumapayag. Hindi talaga. Sabi niya, no, we will fix this. Ipinaglalaban niya talaga always yung relationship. I am thankful for that kasi most of the times na gumigive up ako, it's not because may nagawa siya pero dahil napapagod ako. I think ganoon lang kasi talaga ako. Ganun ako. Yoko na. Tapos na ako. Parang palagi akong ganun. So it took being with somebody who's the opposite na who taught me the value of commitment. And nadadala ko siya everywhere in my job and everywhere. Nagpapasalamat raw siya sa kanyang asawa na tinuruan siya kung paano maging committed sa lahat ng bagay hindi lamang sa kanila bilang mag-asawa. Dagdag pa ni Coleen, kung sa panahon na ibinigay na niya ang best niya at walang nagbago, yun na raw ang panahon para sumuko. Ngunit sa kanilang relasyon, ginagawa ni Billy na maayos ang bagay na mali. Pagpapatuloy ni Coleen, so, nagpapasalamat talaga ako kay Billy because being married to him really taught me how to be more committed, not just in my marriage, but in everything, other relationships, work. Kapag naibigay mo na yung best mo at wala pa rin nagbabago, dun ka na mag-give up. Pero sa amin kasi, he really makes such an effort to always fix what's wrong. Napakomento naman ang ilang netizens sa naging revelasyon na ito ni Coleen. Saad ng ilan sa nagkomento, sana wag silang sumuko. Ganun talaga ang mag-asawa, may mga pagsubok pero pag naging matibay sila at may pananalig sa Panginoon malalagpasan lahat ng pagsubok. Di dapat ganun ang mindset mo, Coleen, na pag nahirapan give up na. Dapat sakripisyo para sa pamilya. Pag-usapan how to fix.